Ayun. Uh, so, ayun mga kabrotep, isang magandang gabi po sa inyong lahat. Ngayon po is November three. So, andito tayo ngayon sa kumbento ni Father Douglas at mag-update tayo dito po sa Saint Joseph Parish dito sa Gagalangin, Manila. So, era. Yun.
Ay.
Yan. <laughs> So, pagpasok mo dito ngayon, ayan, may receiving pa kunyari. Oh. Ayan. Tapos, siyempre, <laughs> Douglas.
Ay. Ano?
Pads.
Hmm.
Ayan. Ay, patugtog.
Hello mga kagagalangin.
Kagagalangin. So, ito na po ang itsura ngayon. Update. Bukas na yung misa niya. Ikutin muna natin mga kabrotep.
Ay, may nagpapatugtog.
Ayan, oh.
Nakaka-copyright.
Yan. So, ito yung parang kitchen na niya. Social. Ano to? Yan. O, di ba? Washing. Ayan, mga donate po lahat yan. At yung pinaka lababo. So, ito yung kusina niya. Siyempre, ang ref. Ref, ano? <laughs> Puro tubig pa. Wala pang laman. Yan. Ito yung isang room. Matapasukin. Ano pa ito eh? Ah, wala pang ilaw. Pero yan yan. Wala yung mga tao dito. So, may mga, may mga ano na rin. Dining. Yung kwarto ni Father Douglas. Pero magulo pa. Yan. So, ready ready na yan bukas.
Ano sabi mo C R?
Oo nga. Pa-check natin yung C R daw. <laughs> Yung C R. Ito. So ngayon yung C R, hindi pa tapos. Yan. Diba? Sobrang ano pa niya. Ito yung hose ng aircon. Hindi pa tapos talaga. So, sobrang bakante pa. Pero at least, pwede na siyang ano, matulugan. Kaso, sira yung aircon. Hindi na gana. Yung mga gamit niya. <laughs> So, yan na po ang tsura para bukas.
Ayan, bukas. See you tomorrow, November four, yung first mass niya dito. six P M po. Tapos, siyempre, check natin yung taas kung may nagbago. Ma, madilim yung ano, sa taas. Pero, wala pa daw kasi mga ilaw doon. So, sa mga gustong tumulong po, eh, malaking tulong po yung mga ilaw. Kung meron po kayong mga ilaw dyan, na mga L E D light, na pwedeng ipailaw po sa taas sa court ng basketball. Last na. Father Doggy! Father Douglas. Kamusta na yung ano mo? First day mo dito sa ano, Gagalangin.
Hi, first night. So, sana po makatulog.
First night niya.
First night and then tomorrow, first day as parish priest.
Ayun. So, congratulations, Father. Sa mas malaking simbahan.
Pray for me.
Ayun.
Ongoing pa po, marami pang phase by phase yung uh, aayusin. So, ito muna para may matirhan. Then doon na sa simbahan, repainting, and then yung mga kung ano-ano pa doon para mas ma maging maaliwalas yung simbahan.
Oo nga. Simbahan. O, sige po. Salamat, Father. Thank you po. So, yun nga. Sa taas, marami pang kailangan ayusin, marami pang kailangan uh, gawin dito sa simbahan na to. So muli po, maraming maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta at nagpapadala po ng kanilang mga tulong dito po sa parokya ni Father Douglas. At syempre, uh, maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta rin sa ating channel na BROtep T V. No? Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, eh, paki-press like and subscribe na po dyan sa, sa baba. Sige po. Salamat po. Bye-bye.